Yan idol, ang ating pinangat. Yan. Sarap yan idol. Yan idol ang pinangat na isda. Luto tayo. Yan. Good morning idol. Samahan niyo ako idol, bili tayong ulam. Uh, nakahiram akong pambiling isda. Bili akong isda. Magpangat tayo idol. Yan tayo bili sa mga tindahan doon. Ayan idol, dito na tayo sa isdaan. Yung pampangat te,
Wala.
anong pwede pangat dyan? Ito di, hindi to pwede? Pwede rin?
two eighty.
Ha?
Oh, two eighty ang kilo.
Kano?
two eighty.
two eighty. Ay, ito ano to te?
Buro na siya. two sixty.
Galunggong?
Oh, ano ko.
Galunggong na malalaki.
Yes, eh. Ayaw na lang.
Ito pwede naman siguro pangat ito, no?
Mm.
Bago lang to?
Bago.
Ano te, mga ano lang. Magkano kilo te?
two eighty. two eighty.
One fourth lang.
One setenta.
Pila? Ah?
Setenta.
sixty pila, pila ka buo yun?
Dua ra ka buke.
<laughs>
Tungaan na lang. Ini nobenta.
Ah, nabenta.
ninety.
Tag treinta isa?
Ini na lang usa.
No? Mahal pala, no?
Ini oh.
Yan, ano naman yan?
Kana kay ang tungaan na niya one thirty ra daghan. Ang one forty sixty-five.
Uh,
Duha pa man gyapon.
ito na lang. Kung ilan ang... Yan bang apat? Magkano yan?
Oh, one forty.
one forty.
Mm.
Half na yan.
Mm.
Oh. Ay, bawas na, no? Yan, idol. Magpangat tayo. Sige, yan na lang, ate. Ayan, mga idol. Pinalinis na nga rin natin kinanay. Para hindi na tayo maglinis doon. Walang pwesto doon eh. Mga idol, punta tayo dito. Bili tayong ano, kamatis tsaka pansigang, uh, gulay.
May sinigang kayo, te?
Meron.
Yung gabi. Ah, ah.
Maliit lang, malaki.
Maliit lang. Tapos, isang kamatis.
Ano pa po?
Ito. Mag fifteen. Yung, yung pagpinangat, anong inahalong gulay? Wala nang gulay yon? Pag pinangat?
Kuan. Anong radish. Ganun na itong maputi.
Ito?
Hindi. Yung nasa ibaba.
Ito?
Ayan. Ganyan.
Nilalagyan ba nun?
At ah, tapos yung nasa dulo.
Ah,
Ganyan yung halaman niya.
sige. Yan na lang muna. Sige, medyo. Tama na to. Nakabili na tayo ng pampangat. Ito na, idol. Ang daming isda dyan, oh. Pangat lang lutuin ko, idol. So, uwi na tayo, idol. Lutuin na natin to. Yan. So, nakabili na tayo. Uuwi na tayo, idol. Hindi tayo dumaan. Ayos na to. Pwede na to. Ano, maka ano na to. Tapos nakautang tayo. Yung Jollibee, idol, oh. Sarap. Wala tayo pa Jollibee niyan. Tis-tis muna. Tis-tis muna tayo dyan. Valentine's sa Valentine's, mga idol. Yan. Ang dami nagtitinda ng mga bulaklak. Yan. Yan, idol, oh. Yan tayo, idol. Tawid na tayo. Balik na tayo sa R H U. Yan. Yung mga bagong ano, Yamaha. Ganda ng mga motor. Bagong labas. Bagong labas yung mga motor, idol.
So balik na tayo dun. Dito na tayo dadaan na idol. Yan. Uwi na tayo. Alay! Bili ako isda. Hindi na ako nakakain ng isda. <laughs> Buti na lang mga idol, may nagpairam sa atin. Kaya kahit pa paano eh, uh, ano tayo ng isda. Dito na tayo idol. Yan. Dito na tayo lods at magluluto tayo. Init. Ito na yung pinamili natin. Isda lang. Isda lang ulam na. Uh, gagawin na natin yan. Hanggang dito na lang uli ang ating video idol. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye. Happy Valentine's sa inyo lahat.